Awardee Honorata Solis Casabuena. Si Ginang Honorata S. Casabuena o Nanay Auring, 64 na taong gulang, ay mula sa Barangay Molinete, Laurel, Batangas. Simula 2015 hanggang sa kasalukuyan, si Nanay Auring ay pangulo ng Molinete Farmers Association Nature's Farm Incorporated o MOFA. Sa kanyang pangunguna, nagkaroon ng sariling lupang taniman ang MOFA at nakagawa sila ng iba't ibang produkto katulad ng Talinum Chips, Tilapia Ice Cream, Herbal Tea, Talinum Burger at Talinum Sandwich. Dahil sa kanilang social enterprise, ang mahigit kumulang 50 members ay patuloy na nakikinabang mula dito. Nagkakaroon din sila ng mga feeding program para sa mga bata. Si Nanay Auring ay nagtuturo din ng natural farming sa mga estudyante at iba't ibang association. Dahil dito, unti-unting nakikilala ang Laurel pagdating sa organic farming at ang MOFA ay nagiging inspirasyon ng iba't ibang grupo ng magsasaka. Dahil sa pagsusumikap ng mga miyembro sa pangunguna ni Nanay Auring, ang MOFA ay makatatanggap ng 5 million grant sa taong 2026 mula sa Department of Agriculture para sa Talinum and Vegetable Production. Mula 2016, naging bahagi din si Nanay Auring ng Community Savings and Credit Association o COMSCA. Kalaunan, ito ay naging Federated Association at tinawag na Laurel Organized Villages for Enterprise Development or LOVE BDC. Ang asosasyong ito na mayroong 3,000 miyembro ay pinangungunahan ni Nanay Auring bilang president. Dahil sa iba't ibang programa sa kabuhayan, edukasyon at kalusugan, nakakatulong ang asosasyon upang matugunan ang ilang pangangailangan ng pamilya ng mga miyembro. Bukod sa pagiging president ng Love BDC, chairman of the board din si Nanay Auring simula 2024 ng Balakilong Credit Cooperative na kilala sa pagsasagawa ng feeding program at tree planting. Hindi na rin mabilang ang mga pagkakataon na si Nanay Auring ay nagkamit ng tagumpay sa iba't ibang patimpalak at kompetisyon sa agrikultura, kung saan siya ay palagiang kinikilala at pinararangalan dahil sa kanyang husay at dedikasyon sa larangang ito. Bukod sa pagiging ulirang organikong magsasaka, naging aktibo din sa mga gawain sa eskwelahan si Nanay Auring bilang PTA President ng Servite Catholic School sa loob ng halos 12 taon. Malaki ang kanyang naging ambag upang maisakatuparan ang pananaw at misyon na makapagbigay ng dekalidad na Katolikong edukasyon sa mga kabataan. Aktibo siyang nakipag-ugnayan at nakipagtulungan sa pamunuan ng paaralan, mga guro at iba pang nasa katungkulan upang maisakatuparan ang pagkakaroon ng government subsidy sa pamamagitan ng Educational Service Contracting, isang programa ng Department of Education na naglalayong tugunan ang tuition fees ng mga estudyante sa pribadong paaralan sa sekondarya.
Ang lahat ng boluntaryo at hindi matatawarang paglilingkod ni Nanay Auring, ang simpleng pamumuhay, ang dedikasyon sa pagsusulong ng kapakanan ng mga kabataan, ang malalim na malasakit at pagmamahal sa larangan ng agrikultura ay mga patunay na siya ay isang tunay na ulirang nakatatanda.